Yan mga katropa, isang mapagpalang araw po ulit. Yan, dahil medyo malayo-layo pa ang tabi ay nagutay-utay na tayo patabi dahil mahina talaga ang dawi dito sa ating napuntahang spot. Gabi na tayo bago nakahuli ng isda kaya babalik na tayo pagilid. Yan mga katropa, galing tayo dyan sa 35 miles. Pabalik na tayo, punta na tayo sa pagilid. Iniwanan na natin yung malaking bangka doon sa laot. Mga katropa, sana ay makakita tayo ng isda dyan sa may gilid. Sakaling dyan tayo makahuli. Mga katropa, oh, medyo malayo-layo talaga ang tabi ngayon.
A few hours later.
Yan mga katropa, may nadaanan tayong nasiraan na bangka. Tutulong tayo magbatak muna. Medyo malayo-layo pa yan sa tabi. Yan mga katropa, dyan sa unahan natin, ayun. Tulungan muna natin magbatak. Talagang malayo-layo pa rin patakin yan. Dami pa ng laman yun. Dami laman. Dami pa ng laman yun. Daming laman. Dami pa ng laman yung payaw na yun. Limang piraso pa ako doon. Alam ko naman yung kumain din na dawit. Lipat mo dyan sa unahan. Ayos na. Layo-layo pa ang tabi.
A few hours later.
Ito na yung binatak namin bangka. Yan, dyan na rin tayo pupunta mga katropa. Hindi na tayo ikot sa ilog. Dahil marami naman tao magtataas ng nasiraan bangka. Hindi na rin tayo magapundo para magkakasabay buhatin. Paunahin lang natin sila. Maraming tao mga katropa sumalubong dahil nasiraan yung isang bangka. Yan, ang daming tao. Yan, yung isang nagbatak mga katropa, paunahin natin magpundo. Yan, nataas na yung nasiraan. Doon na rin tayo pupundo dahil tanghali na magpasok sa ilog. Yan mga katropa, ito na yung binatak nating bangka nung uwi natin. Yan. Taas pa, hindi pa nakakalaot ulit. Pero okay naman na daw ang makina niyan. Baka bukas lalaot na rin ito. Yan mga katropa. Ito yung binatak natin nung nakaraan. Ayun, okay na ang makina, naikabit na pala nila. Yan, tiningnan natin kung ano na. Okay naman na, nakakabit na pala ang makina. Baka ito'y lumaot na rin bukas. Yan mga katropa, yun yung isang nagbatak kasama natin, si bangka ni Kuya Pato. Yan, itong bangka na ito ay bagong bili lang ito, galing Ligaya. Sa isang laot pa lang ay nasira na kagad. Yan, nakalaot na siguro bukas yan mga katropa dahil kinabit na ulit yung makina, ayos na. Yan mga katropa. Medyo kalma ang dagat dito ngayon. Kakauwi lang natin ngayon. Kaya hindi tayo nakapag-upload kaagad. Gawa ng lumao tayo kahapon ay sila hindi sila nakalaot at nag-ayos pa ng makina. Ito yung isang kasama natin. Yan mga katropa, pauwi na kami. Update ko lang kayo doon sa bangkang binatak. Okay naman na pala ang makina. Lalaot na siguro bukas yun. Kaya sana ay makahuli rin siya ng ayos. Yan mga katropa.